Hi guys, ang isinishare kong video sa inyo ay ang paglilipat ng Selloum Plant. Hindi ko po alam ang talagang pangalan ng halaman na yan. Sinearch ko lamang po ay Selloum ang pangalan niya. Kaya ko po siya ililipat ay eto po. Marupok na po ang kanyang paso. Hindi na po bagay sa kanya dahil lumaki na ang halaman. Marami na po ang parang lain ng gabi. Ayan po oh. Parang papel po na nadudurog lang. Napapowder na ang paso. At mabigat na po kasi ang halaman. Tumutumba na po. Oh. Hindi na po niya kayang dalahin ng paso ang halaman. Yan po ang naisip ko na ilipat. Paramihin sila, gawing tatlo. May paso kasi ako ditong tatlo eh. Kaya siya ang naisip ko na ilipat. Yan po, tinapak-tapakan ko lamang ang paso at napakarupok na. Yan po, kadaling nabasag. Ay noon pa nga po palang panahon ng pandemya ang paso na iyan. Ilang years na? May 4 na years na yata dyan ang halaman na yan, kung di ako magkakamali. Diyan ako kumuha ng lupa sa sako na yan. Galing pa po yan sa Tarlac. Pinadala ko sa anak ko. Ayan, may dayami pa. Kasi wala po kaming lupa rito na magamit sa pagtatanim. Ayan, kaya tatlo lang po ang paso ko rito na lilipatan. Ay tatatlo lang po kasi talaga. Dati ko na po yung paso nabili. May mag-iisang buwan na yata. Ayan, winagwag ko lang po. Inalis ko ang lupa. Hindi ko po alam ang paglilipat nito kung papaano. Eh, sa isip-isip ko na lang, pinagana ko na lang po ang isip ko. Ayan, siya nga po pala may tali. Kasi nga ay bumubukadkad yung kanyang mga parang lain. Kaya tinalian ko po yan. Yan, naisip ko po na pagkawagwag ng ugat, ay kagaganda po ng ugat niya, oh. Puputulin ko po. Kasi kung ililipat ko muli yan na buo, puno na naman ang paso, mabigat na naman ang paso. Kung sana ay malaki ang paso o parang balde, pwede. Ay maliliit lang po ang aking paso. Ayan na po ang aking gagawin. Kinalag ko na itali. Ayan, pinutol ko na po ang ugat niya. Yun lang pong ugat na maliliit ang aking pinutol sa bandang ilalim po pala. Diretso ang putol. Yan, kasama na yung malaki at maliit na ugat. Parang buhok lang na aking pinutol. Ganoon.
Ayan, sabi ko, paano ko ngayon ito gagawing tatlo? Ayan, pinutol ko na lang po sa laman kasi walang suhi or walang suhi ang halaman na ito. Kaya naisip ko, pinutol ko na lang sa may mga laman at may konting ugat. Pwede palang maging apat ang halaman na yan, kaso ay tatatlo lang ang aking paso kaya hindi ko na po ginawang apat. At hindi ko rin po inisip na ayan ay nakakalason. Ayan po, dinidiligan ko na. Wala po sa hinagap ko na nakakalason daw yung halaman na yan. Hindi ko po muna kasi pinanood eh. Basta kabud na lang akong nag-action na. Ayan, ang pinanood ko lang yung pangalan ng halaman ay Selloum. Ganun pala yung bigas. Parang Seleum, Selloum. Yun po ang naririnig ko eh. Ayan, nakakadkad po ang halaman. Bumukadkad ng gusto. Parang payong na bumukaka. Yan, kumuha ako ng tali sa cake. Nagkataon na pula. Ala po sa aking pamahiin na nakikita ko ng ibang halaman ay may pula. Wala po akong kaide-ideya. Yan lang po kasi ang talagang mayroon dito. Yan, kumuha ko ng kahoy, ipinukpok ko ng sagad sa ilalim ng paso. At itinali ko ang parang lain ng gabi para tumayo ang halaman. Ayan po, oh. Tumayo na po. Tinalian ko ng ribbon na pula. Pero wala po ibig sabihin ang ribbon na pula sa akin. Nagkataon lang na tali ng cake iyan. Talagang pula. Wala po kasi akong kaide-ideya bakit tatalian ng pula yung ibang halaman. Nakikita ko po na may mga tali yung pula. Ayan po, nagsitayuan na po. Ang gandang tingnan, walang mga sira ang dahon. Ngunit, parang ginupit-gupit, sadyang ganyan siya. Noong pa po kasi panahon ng pandemya ang halaman na yan, ay alam ko ay dalawang puno yan, ngunit nawala ang isa o namatay ang isa. Ay ito, pararamihin ko itong tatlo. Sana dumami nga po yung paraan ng aking ginawang pagputol sa katawan na may konting ugat. Sana ay tama po ang aking ginawa. O yan o, kaganda po o. Papaypay-paypay na sila sa konting hangin. Siya nga po pala, nasa harapan lang ito ng bahay kasi yung lupa hindi ko po kayang buhatin. Nasa harapan ng bahay lang po yung lupa. O yan po, ang ganda. Yan, ang ganda na pong tingnan. Maraming salamat po pala sa mga nanood nitong aking video at sa mga nanonood ng aking video. Maraming salamat po sa mga palabas. Sa mga nanonood sa aking palabas hanggang sa dulo, pati po mga ads sa hindi niyo pag-skip. Maraming salamat po. Nawa po, huwag kayong magsasawang manood sa aking mga palabas. Ako na po ay magpapaalam. Thank you very much. Thank you.